Hello po mga guys, ayan po, pupunta kami ng Jamila. Maglalakad po kami. Ayan po yung mga puno dito guys. Ayan po yung mga puno. Mag-aalas sais pa lang po dito sa bansang Kuwait. Ayan po, mag-aalas sais pa lang po guys. Punta po kasi kami ng tindahan. Ang ganda po ng halaman.
قبل
Ay, papunta pa lang po kami ng ano, tindahan. Naglakad lang po kami. Ayan po yung mga puno dito. Marami pong mga ano. Ito guys. Oh. Ayan, pauwi na po kami ng bahay guys. Pauwi na kami ng bahay. Ayan po yung mga bahay dito. Pauwi na kami ng bahay. Nagpunta kami ng tindahan. Bumili lang yung mga yung alaga namin ng makukutkot ba. Ayan, pauwi na kami. Ayan po guys, palabas na kami ng highway. Ayun ang mga alaga ko. Ayun, doon sila dumaan. Magkahiwalay kami ng daan. Palabas na kami ng highway. Naglakad-lakad lang kami. Ayan po sa may highway. Ayan po yung magkapatid. Ayan.